Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. At heto nga at araw na ng undas. At bibili ako ng kandila, pupunta kami ng sementeryo ngayong araw na ito. Dadalawin nga namin ang mahal kong kaibigan. Kasama ko si Maron. Tara at samahan niyo po kami ngayong araw na ito. At heto nga at papunta na kami. Tirik na tirik ang araw, mainit. Nandito na nga kami sa sementeryo. At hindi ko nga alam kung saan kami dadaan dito at puro baha. Puro tubig nga ang makikita mo dyan, nakakaloka. Kung saan saan nga kami sumuot ng aking anak, nakakaloka. <laughs> At hindi ko nga masyado matandaan kung nasaan yung puntod ni Joel. Heto nga at nakita ko na ang puntod niya. Grabe yung sukal dyan, nakakaloka. Oh, diba? Yan ang puntod ni Joel. Puro tubig, puro basura, at napakadaming mga damo. Ewan ko ba sa pamilya niya at hindi nalinis. Puro damo nga, oh, makikita nyo, ayan oh. Eh napakadami nila. Hirap na hirap kami ni Maron kung saan kami dadaan. At napakasukal nga. Heto nga ang aking anak, hindi alam kung saan dadaan at puro tubig. At sa wakas nga at narating ko na ang puntod ni Joel. O yan, ang puntod ni Joel. Maliit lang kasi nga nakremate. Nakakaawa naman ang kalagayan ng aking kaibigan. Iyak-iyak nga ako nung nakita ko yan. Grabe nga yung pawis ko dyan kasi nga napakainit. Grabe, sobra. Mapuntahan ko lang yung puntod ng aking kaibigan. Sabi ko nga sakripisyo itong ginawa namin ng aking anak. Sinabi ko nga kay Joel, payamanin niya ako at ililipat ko siya sa kripta. Ilalagay ko siya sa magandang himlayan, hindi dyan. Sobrang kinukurot ang aking puso nung nakita ko yan. Sa mga hindi nakakaalam, siya ang matalik kong kaibigan. Napakabait na tao. Siya ang palagi kong kasama noon nung nabubuhay pa siya. Siya din ang dahilan kung bakit nalipat ako dito sa Santa Rosa. Ay, nakakalungkot naman, nakakaloka. Napakabigat sa dibdib. Ayan nga si Maron, init na init din, nakakaloka. At sobrang init nga dyan. Tapos puro basura ang makikita mo. Lord, payamanin niyo po ako para mailipat ko po ang aking kaibigan sa magandang himlayan, hindi dyan. Kakaloka. Ay, Diyos ko po. No comment na lang. Ipagdadasal kita, Joel. Sana kahit ganito ang himlayan mo, nandyan ka, payapa. Kasama ng ating Panginoong may kapal. At heto nga at pagpapaalam na kami sa'yo, Joel. Lagi kang nasa puso't isipan ko, tatandaan mo yan. At heto nga at paalis na kami ni Maron. Hindi naman kami pwede magtagal doon at malamok. At napakainit. Tapos iba pa ang amoy kasi nga baha. At heto nga at naglalakad na kami ng anak ko palabas ng sementeryo. At hindi nga masyadong maraming tao dyan. Ewan ko ba't ko konti lang ang tao. Marahil nasa bagong sementeryo na sila ngayon. Napakadami kasing sementeryo dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. At nakita ko nga to, o diba napagkaganda-ganda. Ang cute. <laughs> Pero paglaki ng mga sisiw na yan, puro puti na. At heto nga at nakita namin to. May mga palibreng merienda nga ang binibigay nila dyan. Libreng tubig at saka tinapay. At meron nga ding libreng ice cream. Akala ko nga kung ano yung pinipilahan nila. <laughs> Siyempre, humingi kami ng aking anak. So hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin ng aking anak. Mahal na mahal namin kayong lahat. And I thank you.